Sinasabing ginamit ng mga dayuhan ang kanilang makabagong teknolohiya upang ituro sa tao ang enerhiya, agrikultura, at maging ang sining. Para sa mga taga-suporta ng teoryang ito, imposibleng maipatayo ng sinaunang tao ang ganitong estruktura ng walang tulong mula sa labas ng ating mundo. Ngunit sa kabila ng kasikatan ng ideyang ito, wala pa ring matibay na ebidensyang siyentipiko na nagpapatunay na totoong nangyari ito. Gayunpaman, nananatiling isang palaisipan, isang tanong na patuloy na umaakit sa imahinasyon ng marami. Totoo nga bang may mga nilalang mula sa kalawakan na siyang nagturo sa atin noon pa man? Isang tanong na patuloy na umaakit sa imahinasyon ng marami.